So guys, today on the way tayo sa Sand Road again. At ito yung first na delivery ko. Hindi ko expected na dito tayo papunta.
Ilang araw nang matumal ang Spark driver today, so nakita ko tong ano na to, tong order na to, inaccept ko kaagad. Not knowing na yung address ng pupuntahan ko is dito sa Sand Road again. At syempre, wala na naman tayong connection.
Dito sa looban, halos wala ka nang makitang ano, kasi natatakpan na ng puno. Wala ka nang makitang tawag niyan, liwanag. Kasi nga, masyadong mapuno. Just imagine guys kung anong itsura nito kapag gabi. Sobrang dilim for sure. Kasi dito walang mga ano, walang mga poste ng ilaw. Tingnan nyo guys yung nakita ko. Oh my God. Ano kaya meron dyan? Ang laki ng gate nila. Dito yan sa may Sand Road. May mailbox na tayo nakita guys. May mga bahay na dito.
You've arrived at your destination.
So, dito daw. Okay guys, na-deliver na natin ang groceries. So dito makikita natin may mga bahay na talaga dito. Ayun, may bahay dun sa kabilang side. At yung pinag-deliver natin, maganda rin ang bahay nila. Ayun, may bahay dyan. May bahay din doon sa kabila. Diyan sa kabila. At pauwi na tayo. Ito yung bahay nila, ayan o. Yan. So, babalik tayo sa woods. Ito yung unang bahay na nakita ko. Guys, tingnan nyo naman yan. Saan kaya papunta yan? Feeling ko may mga bahay dito sa sand, ano, na tagong-tago. Ayan o. May gate eh. Marami ako nakitang gate na ganyan.
Corner House Road. Saan kaya yung papunta, guys? Paano ka kaya kung ano dyan, oh? Ma-stranded ka kasi bumaon yung gulong mo dyan sa may putik na ganyan. Lalo na ngayon medyo maulan. Sus. Na ulit yung Forest Road, guys. Papunta kaya saan yan? Ayan, oh. Sus. Guys, anong meron dito? May gate na naman tayong nakita. Grabe, papaano sila dyan nakakadaan? Sobrang sukal. Tingin ko may mga bahayan sa loob dyan. Grabe, no? Ito yung mga itsurang gate. Dito sa gitna ng gubat, dito sa Sand Road. Tingnan mo guys ang itsura. Ano kayang nandyan? Nakalock yung gate. Guys, masukal na gubat. Oh, another gate. Papunta dun. Parang cemetery doon. Guys, oh, cemetery na nga siya. Tapos, sa kabilang side, may nakita tayong parang ginagamit ito sa paghahunt. Ayan. Another one. Gate na naman, guys. Another gate. Papunta kasi saan yan?